Pretty.
Thank you. Breakfast ko kayo.
Kumikislap-kislap ang mata mo. Salamat.
Ay, naglulod.
Kumakain po siya.
Pero breakfast, ayun.
May dumaan na babae, sobrang ganda. Lumingon si pinsan.
Ang Diyos ng bahay, si <laughs> Ekang.
Iyon mo yung dollar sign, tapos
Kuha para si tatay ah. Ay, ganda.
Bata.
Ayan, dito na po kami. So far, so good. Good morning.
Ano tayo? Anong almusal mo tayo?
Wah.
Ha?
Dito ka pala tayo nag-almusal tayo.
Alika, good morning.
Good morning.
Magandang umaga, Rika.
Dito ka pala nag-almusal, kaya wala ka pala doon.
How are you today?
I'm okay.
You look pretty.
Thank you. Breakfast ko kayo.
Kumikislap-kislap ang mata mo.
Breakfast ka.
Uy, inaano tayo.
Maganda tulog ah.
Okay lang. Kasi, uy, inaano tayong breakfast. Bawal tumanggi sa grasya. Salamat. Talaga nagluto na yata talaga si Rica.
Hmm.
Oh. Ako rin pumasok.
Kaya pala maaga si tatay pumunta dito eh.
Oh. Wow.
Parang lugi kami tayo ah. Ikaw na una. <laughs>
Nag-message sa akin.
Ay. Buti ba, nag-visit si Rica kay tatay. Iba talaga.
Gusto na daw mag-almusal.
Ang galing ang bag.
Kala ko nauna ka na sa site eh.
Hindi naman ko makagawa. Andyan yung extension.
<laughs> Kaya pala.
Ayun si Rica, oh. Nagtapat ng pansit.
Ayan, nagpansit, pansit din sa bahay.
Salamat.
Ay naglulod sila kanina.
Grabe.
Ay nag-ano,
Po, good morning. Dito na, invite tayo kumain ng pansit bato. Dito kay Rica.
Hello po. Good morning po.
Pero sa totoo lang, yung mother ko, pag sa bahay, nagluto dito. Hindi ako kumain. Sabi ko, hindi ako kumakain kasi ng agahan ng gusto. Pero dito, hinaian na, binigay na sa akin. Alam naman na ibalik ko. Kaya naman, kaya kailangan kumain. So tuloy, hindi ako kumakain ng agahan. Kakape lang ako.
Breakfast, kumakain po siya.
Pero breakfast, <laughs> ayun. Ito po, shout out po sa mga ano dyan. Oh, shout out po sa mga Tau Gamma dyan. Ako po, 2002. Ako sa, dyan sa, ano, Albay. And also, shout out po sa mga Agila. Member po ako dyan sa, ano, sa Bataan Eagles. Shout out po sa inyo. Sad to say, nangyari kahapon, hindi ko mai vlog yung nangyari kahapon namin ni Kuya Noli papunta doon sa kapatid niya. At yung mga video ko doon sa cellphone, kaya lang nangyari, hindi ko alam, nawala yung cellphone ko.
Sama ka sa sunod na punta na? Sama ka? Sunod na punta? Hospital.
Doon po yung mga, ano, andun po yung mga video ko papunta doon. So, nawala ang aking bagong cellphone na pang-vlog. So, ito lang ginagawa yung luma.
Ang katotohanan po, ganito kasi, paano nawala? May dumaan na babae, sobrang ganda, lumingon si pinsan. <laughs> Kalimutan niya, may hawak pala yung cellphone. Eh, joke lang. <laughs> Yari ni Mrs. Hindi, ano talaga, parang naisip ko nga baka nabudol siya doon. <laughs>
Saan nangyari?
Yun talaga, di ko alam kung ano nangyari. Hawak-hawak ko yung cellphone.
Oo.
Pupunta kami ni Insan doon sa ano sa Mercury, bibili siya. Sabi ko, wait Insan, ang init, bili mo na ako ng ano, ng buko juice. Pagpili ko ng buko juice, ininom ko. Tinapon ko, punta ko sa Mercury. Lapit-lapit lang. Pagpasok ko doon sa Mercury, sabi ko, Insan, saan kaya yung cellphone ko? Hanap ko sa bag ko.
Mm.
Inisip ko na lang nasa sakyan. Pagpunta ko sa sakyan, wala na. Yung pala, talagang totally na wala.
Asan na ano?
Na-block ako, di ko alam, basta na-block ako.
Nawala, di mo alam.
Naiwan mo yan sa ano?
So, hindi yun hadlang.
Nakakita na.
Na mental block.
Hindi yun hadlang sa pag-vlog ko na mawala yung cellphone ko.
Mm.
Isa yan sa mga siguro hindrance o mga pagsubok lang na nangyayari sa akin, pero ipagpapatuloy ko pa yung gawain ito.
Saka meron naman home credit eh.
<laughs>
<laughs> Gusto mo ba Samsung? Eh, home credit naman. <laughs> Hulugan mo nga lang.
Ayun na, last day na umalis ako dito, galing dito, na-disgrasya ako, pauwi. Pero minor lang naman.
Grabe.
So, sabi sa akin, huwag na daw pumunta dito, babalik, eh, huwag ko na magpatuloy. Pero sabi ko, hindi yon hadlang para sa akin.
Mm.
Pagpapatuloy ko pa rin ang aking gustong gawin at makatulong din sa mga adhikain ng Team Pahaway.
Mm.
Makasama ako doon sa kanilang mga ginagawa.
Mm.
Kaya, pakisuportahan po ako, ang Bicolano TV. Hindi po yun hadlang. Pagpapatuloy ko ang aking nasimulan. Hindi ako titigil. Shout out po sa mga taga, ayan, sa mga abroad.
Hindi nangangagat.
Sa United Arab Emirates. Nagalang ako dyan. Almost 9 years ako sa
Arab yan eh.
Ang taba na ay, grabe.
abroad. Hi po.
Arab din yan eh.
Ayan po, dito po kay RICA, sa bahay nila.
Mabait, hindi lang ano.
Hindi. Malambing yan eh.
Ng ads.
Yan guys. Ito po, ang Diyos ng bahay, si <laughs> Ekang.
I-on mo yung dollar sign, tapos
Bida natin.
<laughs> Siya po.
lagay mo ng ads ulit. Gaya ng dati.
At yun po pala yung ano, na-meet ko po yung future husband ni Ekang. Yan po.
Hello.
Yan.
Pwede mo siyang lagyan.
So, gabay sila kasi ang stage ng pag-asawa, simula pa lang yan. Unang hakbang pa lang.
Diba?
Marami pang problema darating. Kaya maging stable sila, pag-aaway, magbabati, dapat stable pa rin. Natural yun.
Normal yun.
May mga bagay na nag-a-adjust pa kasi minsan, yung mag-asawa na kayo, doon nyo malaman yung totoong mga ugali nyo, kung ano yung mga ayaw nyo at yung mga hindi gusto. Dapat maging patient kayo at magpagpatawad. Yun lang po yan. Kasi nabago ako, matagal na na nag-asawa, lalo na yung pinsan ko, more than 20 years nagkasal yun. <laughs> Kaya ako, ilang years pa lang kami, nag-asawa ko ng 2000, so 14 years pa lang kami ng asawa ko. So maraming pag-aaway, away bati, pero andun pa rin. May pagkakamali, eh, dapat patawarin. So, kasi lalo kung may mga anak na kayo, ang focus dyan yung bata at hindi yung personal na buhay nyo lang ang ano, pinapakinggan.
Ayos. Matin.
Laging namamagitan dyan, laging isipin nyo yung bata, yung anak nyo. Hindi lang po yung emotional mo, emotional niya. Kasama yung emotional nyo, pero lagi nyong isa sa gitna yung anak nyo na yun ang magiging sentro ng buhay nyo. Kasama, natural, si God. <laughs> Kasama yung si God kasi ang buhay natin ay lagi tayo may Diyos. Yun po yun. Kasi una, bata pa sila. <laughs> So, may pagdadaanan. May mga time na walang makain. Minsan, short. Minsan pinag-aawayan talaga yan. Kahit sa kami ng asawa ko, kahit malaking ano, sweldo ko ng konti, minsan may time taga kinakapos, di mo alam, kakapos pa rin kahit 25,000 isang buwan, kapos pa rin. Kasi may mga gastusin na hindi po natin alam. So, the best talaga niyan yung babae ang mag ano. Lahat talaga, ang kamay ng babae, kung pwedeng 10, 10 <laughs> yan. Ang lalaki isa lang. Kaya ang babae, ang ano, yung ano nila, yung pag-iisip, malawak. Kaya na lang magtrabaho ng multiple. Yan ang kakayahan ng babae. Sa lalaki naman, sa trabaho lang parang straight lang. Nagiging successful kasi ang lalaki kasi nakapokus lang siya sa isa. Ang babae kasi, marami. Kaya niyang gampanan ng 3 to 4 ang ano, ang babae. Yun ang ano ng babae. Kaya mostly secretary, babae ang the best na secretary ang babae. Kasi nakikinig na siya, nagdi-dictate pa yung ano, nagsusulat pa yan. <laughs> Yun ang kakayahan ng babae. Pinagsasalitaan na siya boss, tapos nagdi-dictate pa siya, nagnunot pa siya. Habang nakikinig, nagnunot pa yan.
Kahit naman nung high school pa tayo eh.
Oh, di ba?
Diba, saan tayo tumatak?
Ganon ka galing ang babae sa lalaki.
Sa classmate na babae talaga.
Kayang gumawa ng tatlong gawain in isang ano, <laughs> on the spot. Ang lalaki isa lang talaga. Hindi siya kaya lang nagiging ano yung lalaki, kapokus, kaya naging successful kasi isa lang ang ginagawa niya. Ayan po. Good morning at kami nagluluto at yan po ang mistesa ng bahay. Sana lagi ka nilang makita ng mga viewers na laging masaya at healthy. Yan po. <laughs> Bye-bye! Ayan na po ang kabuuan ng bahay ni Ikang. So, susurvey na natin. <laughs> Paikot.
Ayan po. Mostly ang safety tank nasa labas kasi in case ano, pwede nilang ilipat, pwede nilang pasipsipan kung puno na. Sa ano, for safety. Yan po, ang ganda. Okay. Ito po yung sa loob ng CR. So, kami na. Almost 80% na po. 80% na yung nagawa. You know? Ang laki po siya. Yan po si Vince TV. Siya na ngayon ang ano ngayon, foreman.
Foreman sa
Natuto na rin siya sa katagalan, sa daming pabahay. Natuto na rin. Ang hawak niya dati, ano eh, pamingwit eh. Ayun, yan na.
camera ang hawak dati, ngayon Rodila na.
<laughs> Camera. Oh, yan. <laughs> Rodela na. <laughs> Ayan po, ang mabait na asawa ni Ikang. The future. Yan. Sabi niya natin, bata pa sila, kami matanda na. So, advice lang tayo sa kanila.
Tatanda din sila.
Kasi darating din sila <laughs> sa magulo, ano, sa buhay na masaya at malungkot at kasama lahat yan, emosyon eh. <laughs>
Dapat tayo, inalis mo yung ano, bigote mo.
Ayan po.
<laughs>
Parang hindi ko makita tayo, ano eh, kasi nung unang makita ko, parang ako mo bata lang na ano eh, <laughs> yung grade 1 noon na so uso yun. <laughs>
May ano ka, may gupit na.
Yung unang gupit noon. <laughs>
Wait.
Mga gamit daw na ako sa dulo-dulo.
Oh, pag ilimit na, parang bugoy-bugoy, bugoy-bugoy.
Lagyan pa ng star.
<laughs>
Star.
Wala na kayong ibang mapag... <laughs> Wala na talaga, si tatay na lang. <laughs> Amuan.
Pero totoo talaga.
Pupunta na ulit sa Friday.
Sino po?
Sila balik. Pupunta raw sa Friday.
Yan. Punta kayo, tapos ano, mangulit-ulit.
Akyat tayo. Ano pala, maaga sila. Akyat tayo sa bundok.
Oo. Buko.
Ay, bawal na mag-akyat eh.
Oh, buko-buko.
Climbing. Gusto nila umakyat dyan.
Yan. Ito'y. Yan po, dito po kami. <laughs> Wow. Ganda ng camera ko pala. Parang pugi ako dito. <laughs> Parang gumaganda siya.
O, tingnan mo tayo, bata ka na dito tayo, para ka ng bata.
Bumaba na si tatay ah. Ang ganda. <laughs> Oh.
Napunasan yung lens. Oh, ang linaw.
Oh. Napunasan yung list ah. Parang luminaw.
<laughs> Ang linaw.
Feeling ko bata ko ah.
Amo ay. Amo.
Amo.
Amo talaga.
Si Miss din, gusto rin yung magpabata yan eh. <laughs>
<laughs> Gusto kong gumawa ng bata.
Ako, responsibilidad yan, Vince. <laughs> Pakain yan, Vince. <laughs>
Ayan.
Mag-ipon muna tayo, Vince, para may ano ng bata. Ay, yan po. So, work muna tayo mga guys.
Ay!
Di ka nagising. Mo ay. Hirap magpaano nito. Dati ganyan yan.
Bago pa!
Laki ng ganyan.
Hindi, yung six packet kasi, ginusto mo usad na sana. One ups na.
<laughs> Isang obs, ano, alam niya pala pangit.
Kaya mag-maintain ng six up eh. Kaya mo, usad na sana.
Nag-adjust din.
Sa kanin kasi. Kanin. Eh si Joshua, doon ako pag nakaisa siya ng 30 pataas, unti-unti na yun. Oo nga, unti-unti lang.
Tapos hindi, kaya kaya.
Ganyan, ganyan din nga. Ganyan din nga.
Oh, oo, sabi niya. Pag ka mo. Oh, busin mo na eh. <laughs> Ikaw na, busin mo na eh. Sabi ka. Ako yung bigyan, kaya daw, tinataba lang kita. Sa pagkaon ko ba eh.
Pinapasa.
Eh, pinapasa ko agong. Oh, busin mo na.
Abo.
Pasayang yan eh. Oh, busin mo na.
Dawa di na kayo
Oh, busin mo na.
Ay, ako.
May binili ka ano, Ben?
Na.
Yung black straw?
Tawag mo kay Vince.
Meron. Ano na?
Ay, grabe.
Tapos sasabihin, ang taba mo na, laki ng tiyan mo. Ya, pag kumain naman, pag sobra, ubusin mo na ito. Ubusin mo na, ikaw umubos.
Nandun daw tayo sa ano? Sa Bisagra.
Nandun sa may bisagra.
Sayang daw yung pagkain. Sasabihin pa sa'yo, mataba ka na, tapos panay bigay ng pagkain, ubusin mo.
Ano pala sa bag?
Noy, di pagpilitan, Noy. Urubos yan dyan, Noy. Mahipot yan, Noy.
Ha?
Baragsak yan. Uy, wag mo nang ano yan. Kulang pa yung halo.
Dito tayo.
Tol, kulang yung halo. Wala pa naman ang buhangin mistay.
Ha?
Di pa tapos yung dalawa.
Ito lang.
Huwag muna yung patapala. Ah, di pa tapos dito sa kabila. Away! Magbibistay ka ngayon, sigurado.
Bang!
Sirang balay agong garo balaya, igwang harang ang sira. Alright. Yung ano, dalawang black screw. Wala ko.
Hindi pa naman.
Sa kuko.
Ben, ha?
Ben, di pala ako nagpagsabi sa itong ano haba.
Ha?
Uno lang to.
Pwede niya ito?
Ha?
Pwede niya. Uno. Manipis mo itong bata.
Dapat umabot ko.
Tumama ba sa ano, sa may kahoy?
Patama yung tao.
Wala nang kawayan dyan.
Kaya ako, walang kahoy dyan.
Pag nilok na po, hindi, ito balik.
Ah, banda mo yun.
Balik na, ang gusto ko, umabot ko na sa isa. Ayun.
Ah, paabot dito sa kabila.
Oo.
Kaya pala, unang yun siya.
Ano, i-spot natin para hindi na talaga yung ano.
I-provisionary, tapos bilang ng ano, ilang piraso.
Kailangan talaga mga ito.
Mamoy?
Parang dili-dili, tuloy kita.
<laughs> Agko pa? Makusog pa, kaya ko pa? Pumapalo pa?
Nadapa pa nga. Nadapa pa.
Makusog pa, palo.
Nadapa. Kagabi, nakadapa.
Binaliktad mo?
Hindi, ganyan.
Ganyan na ba yan? Dito masyado lagi.
<laughs>
Oh. Oh.
May taga-king.
Iya.
Oh.
Nakapidyo pala ako, mamaya sila.
Uy. Ano?
Wala na, bumigay na.
Di na. Di ko i-edit, di ko Tagalog.
Walang edit yan.
Bumigay na si ano, si Kuya
Oh.
Di ba ano?
Vince.
Ano, game?
Di nabot.
Game, 1,000 challenge.
<laughs> 1
Ano?
Hindi umipit.
minute.
Ha?
Hindi. Hindi umipit.
1,000 challenge?
Hindi nga umipit, oh.
Hindi ko na.
Ano yung ipit na yung thread hanggang dito lang, oh. Diba?
Mga wak. Oh, kaya mo na apat lang naman eh. Bibili ng apat na piraso.
Hindi. Yung dalawa lang.
Kasi may isa pa tayo.
Yan, ihigpit.
At balik, kada ko ang
Luwang, luwang.
Ito nga kasi umabot na dito, lumampas yung thread dito.
sa tuloy. At balik, kada ko bench, kumuha ko.
Ayun, kung umabot yan doon.
Sa bahay, mayroon yan.
Eh, kasi manipis to eh.
Kuha ko. Apat. Ano, kumuha ko tayo.
Manipis.
Sa bahay, mayroon doon apat na. Kuha ko.
Maynila.
<laughs> Sa Materos. <laughs>
<laughs> Ipagikas mo na lang, para minuto lang nandito.
Kasi ano man pala to.
Picture na lang, no?
Hanap tayo nga dyan sa ano, baka mayroon.
<laughs> Isid.
Tapos si photocopy.
Hindi, hanap tayo dito.
<laughs> Iboto.
Parang meron yata dyan. Ay, yung dating bisagrata ito.
Ay, hindi mo na pwede dyan.
Hindi na yan. Hindi drama. May singa yan. Hindi yan.
Eh ano yan eh, Kadornab yan.
Pangkahoy.
Oh, grabe. Ito, hindi ko natayaan ko number natin ni Kang kahapon, no?
Wala na tayo. Lumabas na ata yan.
Wala, lumampas na. May kaluho pa naman.
Ito, kay ito.
Ayan pala.
Ay, wala ito.
Karosa.
Alin?
Yan kahoy lagi na ano.
Wala.
Alin?
Wala dito, Ben. Ang ano, yung isa doon.
Ng agila.
Yung nandoon sa ano, sa barak, na may lagayan ng mga bakal, may pako, yun, mayroon yun, regalo nila Mary yun.
Hindi siya ay. <laughs> Ay, hindi na.
Pati na lang yan.
I-welding, di ba?
Ispatan.
Di, ano lang, mga bonsai yun, may ito, professional lang siguro, tapos balikan ng mga apat na piraso.
Pati, yung sa kanya meron, ispatan.
Mahirap pag-ispatan yun.
Oo, hindi naman ano yun.
Pag nag-yes yan, hindi,
Nag-blues.
Sasari,
wala na yun.
Buti sana pala kung ganito pantay
lipin ako ng
yung trade mo kasi hindi on full trade.
So, dapat umagos dito.
Ito tayo.
Ay, may ano dito, may
Oh, tay. Okay na.
Okay na po naman. Palitan na sana.
Ha?
Palitan na lang.
Ito ang ginamit ko.
Kay ano lang.
Ay, ano pala yan? Yung sa bisagra, meron. Yung ano na lang gamitin natin sa bisagra.
Oh. Ano pa dito?
Ayun pala, oh, marami oh.
Ay, ano ba ako?
Wala eh.
Tinatago mo tayo eh.
Kurang.
Ito wala eh.
Hindi, tigil ko yung tira doon kina Mary.
Kurang.
Akala ko ito wrong. Sabi ko tayo, palitan natin yung drone mo.
Sakto.
Sakto mo. Dalawa. Dalawa.
Sakto lang, kami tatay.
Wah.
At mamaya kakain na tayo. Ikaw rin tayo.
Oh. Amo. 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 Ipon.
Putol pa yata.
Daw, ito sa puro.
Ano, mabante.
Ano ba ito man?
Mabante nga.
Bumante nga.
Amo.
Siguro tayo.
Malambot na eh.
Sino gunting? And then,
Dalawa.
Hindi naman ano yun. Dapat matanggal doon sa ilalim. Putol na natin.
Baka may tulak ka, hindi lang. May balon sa usan.
Ay, hindi na. Ay, putol. Hindi. Nag-straight ka.
Gusto niya ano.
Tantana. Ito ba yun?
Ito, mahaba yan.
Oh, kain tayo. Kain tayo.
Yung pinost ko sa ano, yung sa unang barangay dito.
Patabling na tayo.
Patabi daw lang ano, nagsustinto ng babae.
Patabingi.
Sabi, 3 weeks lang kami <laughs> ano. Tapos after 3 weeks na.
Hindi pa kasi tayo na ano, na ano, natatawa. Ay, tama na.
Eh, nag-iba sa kanya, direksyon.
Ay, tama. Ano yun?
Baka tingnan mo habi ko.
Tara, kain tayo, kain. Tara, kain tayo.
Patay na rugadi ah. Lantin.
Kain tayo.
Ay, ulo.
Tayo.
Wake up, today's gonna be a good day. Wake up, today's